Kinumpirma ni Senate Sergeant at Arms Mao Aplasca na dinala sa ospital si dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara noong Lunes ika-13 ng Oktubre. Ayon kay Aplasca, nakaramdam di umano ng pananakit ng dibdib si Alcantara kaya't agad itong dinala sa ospital. Lumabas na muscle spasm lamang ang dahilan ng kanyang naramdaman. Ani Aplasca, he complained of chest discomfort. So to check, he was brought to Pasay Medical Center for ECG and other confirmatory tests. But it was ruled only as muscle spasm. Kaagad din umanong ibinalik si Alcantara sa Senado at patuloy na mino-monitor ng kanilang medical team. Halos isang buwan nang nakadeteni si Alcantara sa Senado matapos siyang ma-cite in contempt sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee noong ika-18 ng Setyembre. Nitong Lunes, kinumpirma rin ni Senate President Tito Sotto na nagsumite ng liham si Alcantara upang hilingin ang house arrest habang nagpapatuloy ang investigasyon sa maanomalyang flood control projects.